Muli na namang nakaranas ng panghaharas ng China ang mga barko ng Pilipinas na nagsasagawa ng maritime patrol sa bahagi ng Sandy Cay sa Pag-asa Island. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Oh, may pet, may pet.
Habang nagsasagawa ng maritime patrol ang dalawang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa West Philippine Sea, panibagong pangaharas ang ginawa ng China laban sa tropa ng Pilipinas. Biyernes nakaraang linggo nang papalapit ang B R P Cabaylo sa Sandy Cay, limang nautical miles ang layo mula sa Pag-asa Island. Isang Chinese militia na by bow number zero zero one zero eight ang binangga ang tagilirang bahagi ng starboard ng barko ng Pilipinas. Bago yan, paulit-ulit na nagsagawa ng mapanganib na pagmamaniobra ang Chinese militia para harangin ang B R P Cabaylo. Nagresulta ito ng pagbangga at pinsala sa kanang bahagi ng unahan ng barko ng B F A R. Sa kabila ng insidente, matagumpay na naituloy ng B R P Cabaylo at B R P Datu Sanday ang misyon sa Pag-asa Island. Ligtas itong nakadaong sa pantalan ng Pag-asa Island. Matatagpuan ang Sandy Cay sa layong five point one nautical miles timog, timog kanluran ng Pag-asa Island at nasa loob ng twelve nautical miles ng ating territorial waters. Pinuri ng B F A R ang tropa ng Pilipinas na nanindigan at giniit ang jurisdiksyon at karapatan sa ating exclusive economic zone. Una rito, binigyan diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na hindi patitinag ang Pilipinas sa panghihimasok at panggigipit ng China at mananatili ang presensya sa West Philippine Sea. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.